Magandang gabi mga kawatsik. And welcome back ulit. At medyo matagal tayong hindi nakapag-upload gawa ng nagkaroon tayo ng kaunting pro- problema. Uh, oras natin ngayon ay seven fifteen. Kasama ko si Indong at <laughs> ayan, no.
Papasalabay uli.
Susubok ulit kami dito sa pinagkukuhanan namin alimasag. At ayan, medyo napakarami pa ng dikya ngayon. Pero tetestingin natin, baka malay mo naman makajackpot tayo ngayon. Ayan. Pawisan pa lang, ayan, may, may gamit kami ngayong dimotor na bangka para hindi tayo masyadong mahirapan. Okay mga kawachik, yan, magpe-prepare muna kami. Ayan na po. Tignan natin yung pagluluksan, baka may dikya. Ayan, shoutout doon sa nagbigay nung ano, pins kay Boss Ray. Na.
Gamit ko na agad.
Maswerte yan, boy. Mm. Mamaya puno yan. Yung akin, oh. Yan. Lala. Game, game. Ah. Ha? Pera sa labay. Ang init ng tubig.
Ah, dalawang piraso.
Ayan, sa ilalim na Ba to? Ito sa kabila. Kita mo? Ay, mga halabanos. Ay siya, sarap ng ginataan ano. Dito kami mga kawatsik ko. Tino, tayo ka dong.
Ha?
Tayo ka.
Huh.
Oh. <laughs> Gabay wa aga hita lamang yung ating pinagsisidan.
Galing.
Ang tumal ng alimasag natin. Oh.
Dami.
Ay.
Okay guys, ah, pangit pagka low tide pala. Madalang. Ilang piraso lang yung aking nakuha. Ewan ko si Lugi. Kulang pa pang ulam.
Oh.
Ay, lilipat tayo, lipat. Napakalaki ng low tide ngayon kaya ang pangit pala pagka low tide. Hanap tayo doon sa tapat. Ay.
Kaya nagpatabi na pala sa
Ha?
nadali pala sa labay.
Ah.
At nilalanggam.
Oh. Ano, mayroon kaming baon dito na bikang na ang tawag nito? Alamang. Mhm.
Ang galing yan.
Yan.
Yung ala, yung anong yan.
Yan.
Yung guyam.
Sabi siguro sa bangka.
Iyan. Ay, yari. Wala ng ating langoy.
Kain muna tayo. Hmm.
Ibas. Walang ano ay. Yan.
Ba't nabawasan sa akin ng isa? Nahulog siguro.
Eh.
Lima yan eh.
Nadali pa ng salabay.
Ang lalaki sana ano.
Hmm, lima ito eh oh. Hala. Nakatalon yan. Doon ko sana ilalagay sa may takbo. Kain muna, kain. Kain muna kami. Tapos lilipat kami doon sa kabila. Tara, let's. Dito na tayo sa pinaglipatan natin. Ayan, sana dito makaisda. Dagdagan man lang yung ating huli. Ano dong, una na ako. Ingat tuloy sa labay. Ayan o. Oras na natin ay nine thirty-eight.
Kadali pa tayo.
Pusit.
Pusit.
Ah! Dami kang nadagdag.
Ah?
Pang ulam naman ako. Kahit pa paano.
Wala, kung hindi tayo mangingisda, walang huli.
Tingin. Aba. <laughs> Ang dagdag. Sobra na pang ulam yan.
May kasama, kasama si Kanatoy dyan.
Tamo nga naman. Ayos. Sobra na pang ulam yan, dong.
Yeah, dapat din.
Yan. Ito yung huli ko.
Hindi tayo kasagay.
Ok. Butete, tsaka mga alimasag. Ayan.
Ang laki ng puti.
Siguro mga walong piraso yung alimasag ko. Mm.
<clears throat> Iyak, ang dami sana nun.
Isda ko.
Padung ayo.
Gagasino na isda ko. Oh.
<laughs>
Mm. Ayan, may samaral din naman.
Lak na sa maral mo ah.
Mm. Ayos na yan. Sobra pang ulam yan.
Yeah.